Magandang umaga po mga katropang aircon. May gagawin ako rito ano po mga tropa, water dispenser hot and cold mga katropa. Ang sabi po sa akin, hindi raw kasi tumutulo mga katropa. Tiningnan ko yung hot mga tropa, tumutulo, pero pagdating sa cold mga tropa, wala siyang tulo sa faucet, sa gripo. Kaya ito nga gawin natin mga tropa, meron magturo sa inyo. Ito mga katropa, lalagyan ko siya ng tubig. Ayan. Kasi kanina hindi siya tumutulo yung cold mga katropa. Dito yung hot. Ito yung, oh, di siya tumutulo mga katropa. Titingnan natin kung anong nangyari. Ito tumutulo. Ito ayaw. Puno ng tubig mga katropa. Titingnan natin kung anong sira. Unang gagawin natin mga tropa, buksan ito. Ito, buksan natin ito. Ayan. Ayan. Kailangan dandahanin nyo lang mga tropa kasi baka mag-crack. Nakaklip lang kasi ito. Mabasag, kailangan dandahan lang. Ayan. Mga katropa ito. Ngayon lang na-encounter ang ganito mga tropa. Dati naka-encounter ako, nagyeyelo mga katropa, kaya tumulo ng tubig. Kaya lang yun, pati hot, hindi tumutulo katropa. Tingnan mo to, oh. Hindi siya tumutulo mga katropa. Ito meron. O, ayan siya, meron. O, ayan. Ito mga tropa, ayaw. Pero tingnan nyo mga tropa, yung tubig. Hindi siya nagyeyelo. Ngayon, hanapin natin yung kung ano ang problema. Hindi ko makapit ang buo kasi ako lang humawak ng cellphone mga tropa.
Mga katropa, nagyayelo nga mga tropa. Tingnan nyo to. Ayan ang yelo. Kaysa hindi tumutuloy yung ano, cold. Kasi nagyelo. Anong nangyari to mga tropa? Naiwan bukas siguro to mga tropa. Magdamag. Kaya nagkapagyelo siya. Ma-adjust natin yung thermostat mga tropa. Ayan, kita nyo yung yelo buo. Ito mga tropa, turuan ko paano mag-adjust ng thermostat. Siguro naiwanan to ng magdamag mga tropa. O kaya nagluloko na yung thermostat mga tropa. Isit natin ng mababa. Kaliwa mga tropa. Yan ang pag-set ng thermostat. Yan. Yan ang pag-set. Ito kasi ano, tropa, nakatakip kaya di makikita yung adjustment ng thermostat. Para siya mabilis mag automatic, hindi siya makabuo ng yelo mga tropa. Lusawin lang natin yung yelo. Ayan. Ito ang yelo. Kalma, yun ang problema mga tropa. Pagka nag-encounter ko yan ganyan, di tumutulo. Pangalawa ko na ito mga tropa nag-encounter. Ang dati naman ano, nabarahan lang yung drain. Mapatak-patak lang, mahinang tulo mga tropa. Ito naman wala talaga. Ngayon, kung minsan kasi naiwan nila yan eh. Eh medyo mataas ang setting ng thermostat, makakabuo siya ng yelo. Ang gagawin nyo mga tropa, adjust nyo lang ito pakaliwa ba, para bumaba yung temperature niya. Para mabilis siya mag-automatic. Kaya makakabuo siya ng yelo, ayan mga tropa. Ito rin, yan, magagawin din ako niyan mamaya lang mga tropa. Saka yan. Ito electric fan, saka ito, papalitan ko ng fan motor to mga tropa. Sunog ang fan motor niyan. Ang mga gagawin ko pa mga tropa, ito electric fan na yan. Saka isang heater mga tropa. Yan, ayos na yan mga tropa. Nagkaroon na ng putok lang yung wire. Huwag kalimutan mga katropa, pa-like and share, subscribe po. Natin mga katropa, lalagyan lang natin ng tubig to para malusaw. Antay lang natin malusaw ang yelo. Total mga tropa, na-adjust na natin ang thermostat. Yan, adjust natin ng kaunti. Kasi pag mataas ang setting ng katropa, ganun talaga. Tsaka naiwang magdamag mga tropa, ganun yun. Ngayon, adjust natin, antay natin malusaw. Lagyan uli ng tubig mga tropa, yun lang. Umuulan. Basta ulan mga tropa. Oh.
Oh, marami nang gagawin electric fan ito. Hindi pa nagagawa kasi nung kailan kasi sabay-sabay maraming ginagawa kaya naiwan to. Ito, yan, sira ito. Ito, isang microwave mga tropa, electric fan. Yan. Inuna ko nung nakailan kasi, ayan mga tropa. Kaya magagawa ko rin yan. Ngayong araw gagawin ko lahat yan mga tropa. Kaya yung mga bagong technician po dyan, marami akong mapapakita sa inyong trabaho na matututunan nyo mga kaibigan, mga katropa. Ang ulan. Ayan na po mga katropa. Ayan ito, ayan natin. Ayan, tapos ito. Ayan, may tulo na po. Lusaw na kasi yung yelo mga katropa. Lusaw ng yelo kaya tumulo mga tropa. Naiwanan bukas to. Mga ilang araw to naiwanan bukas kaya makapal ang yelo. Ayan na mga tropa. Okay na yun na nasira mga tropa. Pag naka-encounter kayo ng ganun, walang katulo-tulo. So sure yan na di nag-automatic. Malamig ang panahon, tas andar-andar, hindi nagagamit. Kaya po nagyelo yung mga tropa. Adjust mo para mas mabilis ang automatic. Adjust mo yung thermostat niya. Pakaliwa lang. Yan lang mga tropa. Salamat. Like and subscribe po.